Ba ang absolute value? Ang absolute value, yun yung gaano ba kalayo yung number na hinahanap natin hanggang sa origin. Ang origin is yun yung 0, yung gitna mismo ng line number. So, gaano ba kalayo yun? Kunyari, ang hinahanap natin is ano yung absolute value ng 2. Ang absolute value ng 2 is 2 dahil ganun kalayo yung 2 sa 0. Or ano ang absolute value ng negative 7? Yung absolute value ng negative 7 is 7 kasi ganun kalayo yung negative 7 hanggang sa 0. So, bakit ba nagiging complicate yung absolute value? Nagiging complicate lang yung absolute value pag meron ng x. Pag hinahanap natin yung x, yung value ng x, kasi hindi natin alam kung yung value ng x is either negative or positive. Madalas pag hinahanap natin na meron anong absolute value ng x, yung meron ng x na given, ang kadalasan lumalabas, kadalasan na procedure is hinihiwalay natin sa negative and positive. Ngayon ang tanong, bakit nga ba hinihiwalay natin sa negative or positive yung absolute value, absolute number ng hinahanap natin absolute? Dahil yung layo mismo, yung equal sign, kunyari yung equal sign ng hinahanap natin na absolute value is 7. Ibig sabihin nun, 7 yung distance, either negative or positive. So, kunyari, papuntang negative yung distance, tapos yung sagot is negative. So, the statement is true. Kung 0 hanggang 7 papuntang positive, statement is true. So, kaya madalas, pag na-isolate na natin yung absolute value na naka-absolute, hinihiwalay na natin agad na positive and negative yung equal sign para mahanap na natin yung absolute value ng x, yung value ng x. So, yun. That's the reason bakit naghihiwalay yung answer ng absolute value pag merong x. Stay hydrated.